Good morning, good morning mga kalaki. At syempre, alam mo na, pag ganito alas 8 ng umaga, tutok na rito, baka ikaw na ang susunod na manalo ng 3-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Umpisahan po natin sa Las Vegas, 156. Alaska, 702. Saudi, 319. Japan, 724. Italy, 136. Germany, 782. Korea, 316. Greece, 550. Canada, 817. Mexico, 915. Australia, 327. New Zealand, 643. India, 781. Philippines, 226. Thailand, 191. Taiwan, 738. Malaysia, 850. Dubai, 316. Hong Kong, 172. Singapore, 077. China, 933. Texas, 228. At Israel, 712. Ayan mga kalaki, kompleto po mga 3-digit lucky numbers ngayong alas 8 ng umaga. Make sure po na nakarambol ang 2-digit kanina at 3-digit ngayon at mamaya po ang 4-digit ha. O mga kalaki, kung namimiss nyo si Lola, mas namimiss ko si Lola Carmen, pero ang gusto niya ngayong taon na to may manalo ng milyon at manalo tayo, mananalo tayo.